Ayan, hello guys! 12 o'clock na ngayon at pa-check out na ako sa aking hotel. And pupunta na tayo ng airport kasi may flight pa ako papuntang Bali at 3 p.m. So, magto 12, siguro mga 12:10 or 12:05 na. And pababa na ako. Baka tumawag pa dito kung mag-i-extend or hindi. Charis. Ayan, hello guys! 12:30 na ngayon and nag-check out na ako sa hotel. And papunta na ako ng airport. Magbubook lang ako ng Gojek. Ayan guys, 12:30 ako na pick up ng Gojek. And then on the way na tayo ngayon papuntang Soekarno-Hatta International Airport. Siguro darating tayo doon ng mga, hindi natin alam, mga 1 o'clock siguro or 1, 1:30, 1:15, I do not know. So, anyway, 3 o'clock pa naman yung flight ko. So, wala tayong dapat ipagmadali. <laughs> Grabe, kaskasero yung ano, day. Kaskasero yung aking driver, nakakaloka. Kaya napaaga ng mga 15 minutes yung biyahe namin papuntang airport. Pero anyway, dead man. Ayan guys, nahanap ko na yung ano, Blue Premier Lounge. Blue Sky Premier Lounge. Nandito lang siya malapit sa gate 13. On, I'm sorry, on the left side. Tingnan nyo guys, oh. Ito. Ayan guys, nandito na ako sa loob ng lounge and hindi naman siya parang lounge guys, para siyang restaurant na merong eat all you can na parang buffet na malapit sa gate 13 ng domestic terminal ng Terminal 3. Ayan guys, finally boarding na tayo. Malapit na mag 3 o'clock, tsaka tayo nakapag-board. Nakaloka. Ang lakas ng ulan kasi ngayon, baka ma-delayed pa tayo. Ayan. Medyo hindi maganda yung panahon. Medyo bad weather. Sana naman hindi maulan pagdating natin sa ano, sa Bali. Yan guys, nandito na tayo sa upuan natin and nag-aantay na lang tayo mag-take off yung eroplano. Siguro mga 3 o'clock magte-take off na to.
Yay, umalis yung ano, katabi ko. Gusto niya dun sa ano, sa ibang ano, ang upuan. Marami naman kasing seat. Diba? Much better. Wala tayong katabi. Bongga.
Flight pilot, landing position.
Ayan guys, kakarating lang natin ng Bali, Indonesia, finally! Tingnan natin kung saang ano tayo. Kung saan counter. Ah, dito ata yung Jakarta. No. Hintayin na lang natin yung ating bagahe dito. Ayan. Ba't ko pa kasi yung chinek-in? Di naman pala mahigpit, nakakaloka. Naninigurado lang ako, baka kasi magkaroon pa tayo ng ano, problema, di ba? Nasa 8 kilos din kasi yung bagahe ko, tapos meron pa akong isa dito, so baka hindi na. Nakalimutan ko na full service airline pala yung Garuda, so hindi naman siya ano to, budget airline, so hindi naman stricto. Dapat di ko na chinek-in para tuloy-tuloy ako, di ba? Sige, antayin na lang natin. Ayan guys, finally. <laughs> Diba? After siguro mga 5 or 10 minutes ng pag-aantay doon, nakasakay na tayo ng Grab papuntang hotel natin. And hopefully, makarating tayo ng hotel on time kasi ang lapit lang naman nito. Siguro mga 10 minutes lang or I don't know. Sana makapag-check-in tayo at 7 o'clock para makatulog tayo at mga 10 or 11 kasi bukas, ang dilim, hindi ako masyado makita. Kasi bukas, 6 o'clock yung pick-up time. So I need to wake up siguro at around 4:30 para hindi malate. <laughs> Kasi nga maagang maaga yung tour, nakakaloka. Maaga nang, late na nga yun eh. May mga iba, mga ano pa, 4:30.
Yun na yung pinaka-late na nakita ko. Sige guys, update ko kayo pag nandun ako sa hotel. Okay. Dilim. Ayan guys, wala pang 5 minutes, nandito na ako sa hotel ko. Ang pangalan pala ng hotel ko is Hilton Garden Inn. Malapit lang siya sa airport. Siguro mga 3 to 5 minutes lang yung binyahe namin. And nakakaloka. Wala na naman akong binayaran dito. Chase, hindi naman Chase. Hilton Honors Points yung ginamit ko. I will be staying here for like 4 days and 3 nights and then 36,000 points yung ginamit ko. And then, I'm just waiting ngayon na makapag-check-in. Medyo maganda naman. Mukhang mae-enjoy ko siya for 3 nights. Hello.
Yeah, Mr. Masari, thank you for your loyalty as a Hilton Silver member.
Yes.
Let me reconfirm you stay with us 3 nights with one bed inside, not including the breakfast, and also for this stay you redeem your point, right?
Yes.
Okay. This is your email and phone number. I just need your signature, please. Thank you.
Ayan guys! Hello! Good morning! Good morning sa mga nasa Amerika at good evening sa mga nasa Asia. Charis, ano ka? International? <laughs> Nakakaloka. Ayan, bibigyan ko lang kayo ng room tour dito sa room ko sa Hilton Garden Inn na malapit sa Bali Ngurah Rai International Airport. Nga pala, nabook ko itong room na to for 36,000 points, Hilton Honors points, for 3 nights and 4 days. Okay, let's start dito sa aking right. Okay, nandito ang pangmalakasang cabinet. Ayan, meron silang, ayan, may safety deposit box, meron silang plantsahan, merong, ay naku day, mahal. Natin kaya yan. Sa labas ako magpapaano. Charis. Ayan, meron din namang slippers na hindi naman kabonggahan. Diba? Kasi nga hindi naman ito parang pangmalakasan na hotel talaga. Siguro mga 3 or 4 star pwede na. Ayan, puntahan naman natin ang banyo. In fairness, malinis naman. Magsimula muna tayo dito sa banyo. Merong bidet, nakikita nyo naman. Ang linis, o diba, bongga.
Hopefully malakas yung flush. At dito merong isang vanity mirror. Ayan. Tingnan nyo guys. O, diba? Bongga! May sink, pangmalakasan. Ito, bongga, bongacious. Ayan. Ito yung shower naman. Ayan. Ayan. Nakaano siya, nakadikit sa wall kasi nga ayaw nilang likwatin natin or nakawin natin pag nag-check-in tayo yung mga shampoo at kung ano-ano pa. Pagkalabas mo, merong upuan dyan. Okay? Tapos meron din namang, ayan, bongga. Isang malaking mirror, charis. Ayan, dito may pangmalakasang TV. Ayan, may chair, may mahabang table, tapos merong mga kape dito. Ayan, sana merong, ay, wala ding ano, stevia. Dito talaga sa Bali, hindi uso sa kanila yung stevia. Nakakaloka. 'Di ba? Ayan, meron. Tapos yung bed natin, very, very simple lang mga inday. Ayan. Ayun. Ayan, yung ating bed. Ayan. Okay. Ayan. May telepono, of course. Ayan. At ang view natin, mga inday, kung makikita nyo, pak. Hindi na siya kabonggahan kasi late na tayo nag-ex. Ito talaga yung disadvantage ng ano to, late ka nag-check-in. Kapag late ka nag-check-in, sometimes hindi ka na mabibigyan ng maganda-ganda or maayos-ayos na room. So, wala na tayong magagawa, ganun talaga, di ba? Late yung flight at ang flight na binook ko through Garuda Indonesia is promo. So, wala tayong magagawa kung hindi mag-adjust, di ba? Hindi naman tayo magsistay dito for the whole day, di ba? Gagawin lang natin tong tulugan. Kaya ano pang inaarte-arte mo, di ba? Ayan, nabigyan ko na kayo ng room tour. Hindi naman siya kabonggahan. I will stay here for 4 days and 3 nights. Okay? Sige na mga inday! At ako'y magpapahinga na, kakain at matutulog na. Babush! Bye! Have a good night! See you tomorrow sa aking tour. Sana samahan niyo pa rin ako. Cherry, samahan! <laughs> Sige na, babush na. Please like and subscribe. Babush!